Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, May thirteen, twenty twenty-five. So bago po tayo tumaya mga kajansky, meron lamang po tayong uh, napakasimpleng tips na pampaswerte na pwede nyo pong gawin, okay, para kayo po ay kapitan ng swerte. So kung meron po kayong mga money oil, so pwede po kayo magpahid nito bago po kayo tumaya. So kinakailangan ang money oil para mas lalong mabisa, ito po ay cleanse, bless, and ritualize. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto nyo pong umorder, pwede po kayong mag-P M sa akin. At para naman po sa inyong mga favorite lucky number na araw-araw nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga numero, okay, base po sa inyong mga uh, zodiac sign ng inyong mga lucky number. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ngayon ang araw mo. Ano man ang isipin at balakin mo, tiyak na ikaw ang mananaig. Sino mang kumontra sa iyo ay tiyak na masasawi. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, sixteen, twenty-five, thirty, thirty-nine at forty-three. Para sa mga taong Taurus, masayang balikan ang nakaraan. Ito ang tandaan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eleven, fifteen, twenty-nine, thirty-one at thirty-seven. Para sa mga taong Gemini, muling babalik ang mga taong umalis sa buhay mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Cancer, kumukuha ng malakas na buwelo ang mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, four, ten, twenty-one, twenty-three, thirty-eight at forty-three. Para sa mga taong Leo, negatibong katangian na magpapabagal sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mga maswerteng numero, three, thirteen, seventeen, twenty-six, thirty-nine at forty-one. Para sa mga taong Virgo, magbubunga ang mga ginagawang preparasyon sa mga pangarap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, fifteen, twenty-four, thirty-three, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Libra, kumilos ka na para bang wala kang problema. Magugulat ka dahil kahit gaano pa kabigat ang problema mo, kusa itong mawawala. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, eleven, seventeen, twenty-nine, twenty at twenty-four. Para sa mga taong Scorpio, ngayong tag-init, bagong araw ang sunod-sunod na darating sa iyo. Kasabay nito, magsipagdaratingan din sa buhay mo ang maraming bukas na may marami ring magandang oportunidad. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, six, sixteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-nine at forty-five.
Para sa mga taong Sagittarius, dagdag saya ang darating sa iyo. Ito ang masayang balita para sa paglago ng iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, ten, fourteen, twenty-nine, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, pahinga ang iyong kailangan. Kaya ngayon pa lang, magpahinga ka na para sa malalaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, nineteen, twenty-six, thirty-four, thirty-nine at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, maghinahinay ka. Huwag mong pilitin ang iyong sarili na umangat. Alam mo ba kung bakit? Dahil kapag mataas na mataas ka, ibababa ka rin naman ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Pisces, nagiging una ang pangalawa. Ito ang nangyayari sa mga taong hindi mainipin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, thirty-six at forty.